초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Hello guys! I have something to share with you. Did you see my face? Look at that. I will share this to you what happened dahil alam mo naman yung mga babae gustong kuminis ang mukha at gumanda. Kulis kutis artista. Ang laki ng pagsisisi ko guys kasi grabe ano nangyari sa mukha ko dahil lang sa cream na ginagamit ko. At alam niyo ba nung cream na ginagamit ko? Ito yung Pekas cream guys. Pekas Eraser Cream. Ito. Ito na yung mukha ko ngayon. Hindi na siya nangangati pero hindi na din siya masyadong mapula. Pero mayroon pa siyang ano guys. Mga parang rough siya pag i-touch mo yung skin niya. Ito. Dito. Ito lang kasi yung ginamit ko. Mayroon akong sunblock pero iba yung sunblock ko. Pero at least SPF 50. Madami akong ginagamit noon. Pero hindi na first time ko talaga ganito ba, nag-allergy. Tapos ang daming namumula to dito. Oh. Imbis gusto natin magpaganda, pumapangit talaga. <laughs> Kaya ito lang yung review ko guys. Ewan ko sa iba kung okay ba, kung sino man sa inyo makapanood ng video ko. Mag-comment kayo kung okay ba sa inyo yung epekto ng paggamit nitong Pekas cream. Mas sa akin ayoko na pong gumamit. Never. Grabe talaga.
Siguro, magsiserum lang siguro ako kasi yung serum, wala naman yung side effect, di ba? So, yun lang guys. Sana may share din kayo kung sino pong nakagamit nito or mayroon bang good effect or disadvantage sa paggamit nito. Feel free to comment down my video. Thank you pala for watching guys, and don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Bye-bye!